Sa darating na Lunes, ika-5 ng Setyembre, mayayanig ang Crypto.com Arena sa oras na sumampa na sa lona ang makapangyarihang salamangkero na si Magic Mike Plania. Ang kanyang makakapareha, ang undefeated na si Raeese The Beast Aleem. Nakataya sa digmaan ng WBO NABO Super Bantamweight Belt ng Amerikanong si Aleem. At kahit na piso tamang 350 sa pagkadehado ang ating kababayan, siguradong ilalabas naman lahat ni Magic Mike Plania ang kanyang nakatagong salamangka. Sa videong ito mga idol, babalikan natin ang tatlong huling laban ng dalawang boksingero para mas maging malinaw ang prediksyon natin sa laban. Magandang araw mga fight fans at welcome back sa Sports Manda. Isang napakalaking hamon ang haharapin ng ating kababayan si Magic Mike Plania sa katauhan ni Raeese Aleem. Kung ipagkukumpara natin ang mga numero ng dalawang boksingero, si Raeese The Beast Aleem ay may kasalukuyang undefeated record na 19 wins with 12 knockouts o may tumataginting na 63.19% knockout rate. Samantalang meron ng isang talo si Magic Mike Plania pero meron din siyang 26 wins with 13 knockouts o may mas mababang 48.15% knockout rate. Kung pagbabasihan ang kanilang mga numero mga idol, masarap sa paningin ang record ni Aleem, kaso pagdating sa experience, hamak na mas veterano na ang ating kababayan. Panoorin natin ang quick highlights ng kanilang huling tatlong laban. Bago tayo magpatuloy, sa mga gustong tumaya sa sports lalong-lalo na sa boxing, andyan ang 1xBet mga idol. Gamitin lamang ang link sa baba at ang promo code na SPORTSMANDA para makakuha ng up to 7K bonus. Salamat mga idol. August 1, 2020, nagharap muli sa rematch sina Raeese Aleem at Marcus Bates. At gaya ng inaasahan mga idol, liyamado na naman sa duelo si Aleem. Sa unang round, ipinakita agad ni Aleem ang pagiging pressure fighter at naging matagumpay sa mga atake kay Bates.
Positive. They moved Tremaine. The final 30 seconds of our opening round.
Ng mga sumunod na round, dominado na lahat ni Aleem ang bakbakan.
Raeese Aleem with excuses, and he will prove his dominance here. Of the world.
Pagdating sa round 9, nagkaroon ng injury sa kanang braso si Bates nang tamaan ng suntok.
Tremaine Williams got elevated to the matchup against Angelo Leo. Thus, they brought in Mark. Right hand followed by left hook to the body. And Raeese Aleem, he's
Pagdating sa round 10, para ng isang tigre si Aleem na hinahabol ang sugatang si Bates.
Milo Hollis asked Bates, he goes, look,
Isang kanan ang pinatama ni Aleem sa siko ni Bates kaya't namilipit ito sa sakit at umayaw.
very curious to see if they allow Marcus Bates to the right hand injury. This is a one-sided affair. Left hook and Gary.
Technical knockout victory para kay Raeese Aleem.
Raeese the Beast Aleem.
Marami ang nagsasabi na patabalang ng record ang ating kababayan si Mike Plania na makatapat ang super bantamweight prospect na si Joshua Greer Jr. noong June 16, 2020. Nakuha pa nga magdala ng una ni Greer na nagpapahiwatig na gusto niyang patulugin ang ating kababayan. Ang hindi alam ng mokong, kumarga pala ng isang pitsel na kaping barako si Mike Plania kaya gising na gising sa lona. Ang resulta, unang round pa lang, ginulat na ni Plania si Greer nang abuti ng isang looping left hook.
Oh! He puts Greer down! A left hand floors Greer. Halfway through round one, and Plania has scored the knockdown.
Hindi pa dinadala si Greer dahil sa closing seconds ng round 6, gumana na naman ang malapalakol na kaliwa ni Magic Mike.
What will the answer be? How about Greer going down again? Can you?
Ang resulta, 10-round majority decision win para kay Plania. January 23, 2021, isa sa mga naging impresibong performance ni Raeese Aleem ay nang pulbusin niya ang undefeated boxer na si Vic Pasillas. Pinadapa ni Aleem si Pasillas sa round 2,
To the body and
Oh, what a sweeping right hand by Aleem!
round 6,
some of these rounds have been close, and Pasillas,
Oh, there, the left.
at round 9,
With his hands down. And then Aleem just staggered Pasillas.
bago pa tinapos sa round 11.
Is still there, coming forward. Oh, and he gets counted and down goes Pasillas, and it is over.
Ang verdict, 11-round technical knockout win for Raeese Aleem. April 30, 2021 sa Sanman Boxing Gym in General Santos City, nagbanata ng dalawang Pinoy na sina Magic Mike Plania at Emmanuel Mogawa para sa 6-rounder Super Bantamweight Contest. It was all Magic Mike Plania from start to finish. Napasubo ng todo si Raeese Aleem nang makipagbakbakan sa Mexikanong si Eduardo Baez noong November 27, 2021. Back and forth action ang napanood ng mga boxing fans mula sa simula hanggang sa tumunog ang final bell.
Naikasa ni Aleem ang majority decision win at nakuha ang bakanteng WBO NABO Super Bantamweight title. November 20, 2021 sa Miami, natapat si Magic Mike Plania sa Panamanian boxer na si Ricardo El Matematico Nunez. Unang round pa lang, pinupog agad ni Plania si Nunez at sa dami ng mga pinatama ng ating kababayan, hindi gumana ang arithmetic ni Nunez kaya't napilitan ng umawat ang referee. Round 1 TKO victory para kay Magic Mike.
Pero era un hombre veterano, un hombre Super joven, pero tremendo guerrero. Vamos a ver qué puede hacer. Plania es una de las figuras principales de MR Boxing Promotion. Juan Carlos Payano aumenta la puntuación. Oh, buen golpe ahora. Está abrumando hoy y está en muy malas condiciones. Y aquí el árbitro detiene el
Mike Magic Plania.
Pinagtagpo talaga ng tadhana sina Magic Mike at Raeese Aleem. Sa kasalukuyang talaan ng Ring Magazine Best Super Bantamweight Boxers, pang-apat si Aleem sa ranking, samantalang pumasok naman sa ika-10 si Plania. Medyo may pagkakahawig ang estilo ng dalawang boksingero mga idol kaya't siguradong may babagsak sa laban. Dehado man ang ating kababayan, solid pa din ang tiwala ng sports manda na ibubuhos lahat ni Magic Mike Plania ang kanyang talento para maipanalo ang duelo. Kung ano man ang maging resulta, hindi mawawala ang 100% suporta natin kay Plania. Bueno, ito lamang po ang hatid ng Sports Manda sa inyo. Maraming salamat at God bless.